Hello, hello mga kaibigan.
Inay lang sa.
Nagbabalik ang Awasan Fishing. Pagkakataong ito, kami po ay may huli ng tamban. Inumpisahan na ho namin itong hugasan sa unang pagkakataon. Kararating lang po ito at saktong-sakto kanyang laki. Saktong-sakto din ito gawing tuyo. Kaya ito binabad na namin sa asin. At ito pa yung isa. Wala pa pong asin yan. Sariwang-sariwa. Kararating lang. Oras na yan na nasa mga 2:30 ng madaling araw. Yan po at nilalagyan ng asin. Hahalo-haluin hanggang sa mahalo. Lahat po yan gaganyanin namin. Kinabukasan, yan po ay ating huhugasan ng tubig tabang at nang kahit paano ay mawala yung sobrang alat at magiging saktong-sakto lang ang lasa. Halos lahat po dito ganyan po ang ginagawa. Kaya ang tuyo dito sa amin di gaano maalat. Saktong-sakto lang ang lasa. Kaya kung makikita nyo, balot na balot ng asin, ligong-ligo. Pero pag kinabukasan yan, ay babanlawan po ng tubig tabang. Ito na po yung aming ginawa. Tapos na po ito. At na bukas ng umaga, ang mangyayari na ang aming pagbibilad ng isdang ito.
Andun dagko rat anaray.
Ayan na ang aming ginawa. Ito po pag-aaraw nito ay alas 7 ng umaga. Binabanlawan na po yan ng tubig tabang. Unang balde, pangalawa, pangatlo, apat na balding, pang-apat na planggana tubig tabang. Kaya tanggal po talaga ang kanilang alat sa katawan. Este, joke lang. Hindi pa rin po mawawala ang alat niyan. <laughs> Pero kahit paano po, hindi katulad ng iba na talagang ligong-ligo ng asin ang tuyo.
May buwadon.
Ito po ay wala po kayong makikitang asin sa katawan na namumuti. Kaya saktong-sakto ang lasa ng tuyo.
Ito yung pangalawang hugas. Pangatlong hugas. Tapos, ano pa yan? Diyan pa. Last na yan. Ito mga kaibigan, mga matabang ito na tubig. Tabang. Tapos, babanlawan dito sa pinakapanglas na. Kaya yung tuyo dito sa amin, hindi masyadong maalat. Kasi binabanlawan din siya ng tubig tabang. Yan. Tamban. Kaya sakto-sakto lang yung timpla ng tuyo.
Yaman! Kay kuno gani niya mo kulubon? Ayaw, be!
Magkano ang kilo ngayon ng tuyo? 120, 130, 150.
Ito yung huli natin. Ito yung taga-bit-bit namin ng tapulok, tamban.
Ito pwede pa prito. Galunggong.
Ito yung ano namin, ang aming tagatuyo, ang aking darling. Ay, magandang panahon ngayon mga kaibigan. Sana uminit siya ngayon para matuyo yung ating isda.
Natin na tuyo. Sana hindi umulan ngayon. Sana magandang panahon at mainit para mabilis lang siyang matuyo. Kaya makalatag doon. Ito na po yung Sabado na. Ito namin. Ito ay maganda-ganda na. Tuyong-tuyo na po ito. At siguro mamayang tanghali or hapon namin ito hahanguin lahat. Ito na po yung ginawa. Tuyo na tuyo. Tuyo na tuyo. <laughs> Kaya kung gusto nyo mag-order, order na kayo. Message lang kayo sa Awasan Fishing. Paspasin na ninyo. Kaya perting ugahan na giyon. Perting tuyuan na at grabe na ang pagkatuyo. Tuyong-tuyo na, as in tuyo.
Panalong panalo sa lasa. Kung ano ang lasa ng jowa mo, ganun din ito. Kaya ang maniniwala, ganun din talaga ang lasa. E order na mga kaibigan, baka kayo pa ay maubusan ng jowa este, tuyo pala.